Sino ang pinakamagandang vlogger dito sa U A E?
Si Kween Jade.
Meron siyang one hundred dirham! Sino ang pinakamagandang vlogger sa U A E?
Siyempre, walang iba kundi si Kween Jade!
Ay! Ang galing niya! Ang pinakamagandang vlogger sa U A E.
Siyempre, si Kween Jade!
Ay! At dahil dyan may one hundred ka! Magsaya! Who is the most beautiful vlogger in the U A E?
Kween Jade!
Alam niya! Alam niya! Sino pang fly? For today's video, mamimigay tayo ng five hundred dirhams. Yan sa mga kababayan po natin dito sa U A E kasi alam niyo naman, nauuso ngayon ang money hunt. Pero syempre, bakit tayo magpapa-money hunt? Ibigay na dire-diretso yan sa limang swerteng katao na mai-interview ko dahil welcome sa ating bagong segment. <laughs> Bagong segment, yes. Win it to win it! Ano daw? Oo. Simple lang naman ang mechanics. Kailangan tama po ang sagot nyo sa bawat itatanong ko sa inyo. At ang pinaka-mechanic talaga, mechanic, kasi isa lang ang mechanic, dapat yung sagot nyo pabor sa akin. Kaya naman, let's go! Ayan! Ito na yung mga kasama sa laro natin. Asa sila? Nawawala. Ito. Halika. Ay, papasok muna sa... Ito, unahin natin si Ate. Halika, Ate. Ang mga flyers sila dito sa Aja Beauty Salon. Sila yung mga napakagigiting nating mga flyers. Ito na mga kababayan. Ito na ang ating segment na Queen It to Win It. Tinawag ko siya na Queen It to Win It kasi dapat tama ang isasagot mo, ate. Isa lang naman ang tanong ko sa'yo. Sino ang pinakamagandang vlogger dito sa U A E?
Si Kween Jade. Si Kween Jade.
Ah, ano? Anong pangalan?
Si Madam Kween Jade.
Ah! <laughs> Oh my God, tama ba yon? Dahil tama ang sagot mo, ate. Ayan, nanalo siya. Meron siyang one hundred dirham! one hundred! Ang galing mo, ate!
Si Madam Queen Jade talaga ang pinakamaganda.
Eh, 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 eh. Okay, next.
Idol na idol.
Sino pang flyer? Halika, halika, dali. Anong pangalan? Pangalan? Ay, nabla nablanko. Ay, ako nga pala si Cinderella. At siya naman si Pingerella. <laughs> Charot. Charot. Eto na ang tanong para sa'yo. Sino ang pinakamagandang vlogger sa U A E?
Siyempre, walang iba kundi si Kween Jade!
Ang galing niya! Tama siya! one hundred dirhams!
Thank you, Queen Jade.
O, diba? Next, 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 next. Eto na. Hindi ko po sila binubudol ha. Tinatanong ko lang sila ng maayos. Sino ang pinakamagandang vlogger sa U A E?
Siyempre, si Kween Jade!
Ay! At dahil dyan may one hundred ka! Tumala, talan. Kailangan masaya. Masaya! Magsaya! <laughs> Sino ba yung flyer dito? Ay, pla ay, your flyer. Ay, English! Nako, kilala kaya niya ako dito? You know my name?
I don't know your name.
Ah, she don't know my name. My name is Kween Jade. Okay, now I will ask you, who is the most beautiful vlogger in the U A E?
Yeah. Kween Jade!
Alam niya! Alam niya! one hundred dirhams! Kinukuha niya kagad. Congratulations! Sino pang flyer dito? Ah, wala na. Hiningal ako doon. Dahil apat lang ang flyer natin. Ate, halika sumama ka, te.
Eto. Mababait, mababait kasi sa akin to mga, mga tao. Ate, ah, sino ang pinakamagandang vlogger sa U A E?
Flyers?
Vlogger.
Vlogger! Jade!
Ay, may one hundred sila! Congratulations! Congratulations to all the winners! Hindi ko sila binudula. See you in my next vlog! Masaya ba kayong lahat? Di ba? Pero kung walang one hundred, hindi sila masaya. Thank you po! Pinawisan ako doon. O ayan, bakit sila yung napili ko na, ito hindi po ito sponsored ha, ito po ay uh, giving back lang. Kasi syempre, kapag blessed ka, dapat, naniniwala kasi ako na yung investment, hindi lang siya bahay, lupa, yung investment is paggawa din ng mabuti sa kapwa. Oo. So mag-invest lang tayo na wala tayong hinihinging kapalit kasi naniniwala ako na kapag tumulong ka, hayaan mo na lang na ang Diyos ang magbalik sa'yo noon. At dahil blessed tayo, i-share natin itong kaligayahan. Sila ang napili ko kasi alam niyo, yung bilang mga flyers, ang hirap ng trabaho nila dahil napakainit po ngayon, especially dito sa Dubai. And makikita mo sila nasa lansangan sila, nagtatawag sila ng mga tao, nakatayo sila dyan. Dito po kasi sa Beauty Salon, dito ako palagi nagpapasalon. And every time nakikita ko sila sa labas, napakabubuti po nila sa akin. Lagi silang nakangiti, uh, gusto nila ako pagtimpla ng kape. Alam niyo, yun yung parang ang bait-bait nila sa akin kahit wala naman akong ginagawa sa kanila. Dumadaan-daan lang naman ako. So kaya sila yung naisipan kong unang isama dito sa ating segment. At ipagpapatuloy natin to, one hundred dirhams each muna kasi syempre para masaya yung first segment. At asahan ninyo, ipagpapatuloy natin tong Queen It to Win It. Kaya naman, gumawa lang tayo palagi ng mabuti sa kapwa para stay blessed lang tayo and pretty. <laughs>